Asan yung pinagbentahan mo? Akin na. Ano to? Ito lang? Maghapon ka sa kalsada, ito lang ibibigay mo? Inuna mo na naman yung pagrampa mo, no? Imposible yan! May tinatago ka dyan, no? Asan na? Asan na?
Wala nga po, te.
Baka mamaya may tinatago ka dyan. Oh!
Oh, huwag ka na malungkot dyan. O, ito pera, oh. Tanggapin mo.
Ano yan?
Umalis ka na, dali. Baka pagalitan ka ng ate mo. Dali.
Salamat po, te.
Tata! Ano yan? Ano yung nakita ko na inabot mo kay Dado?
Ah, wala yun. Pinabili ko lang ng gamit ni Ibo sa school.
Oh, ano bang sabi ng ama nito? Nakapagbigay na ba ng sustento?
Hayaan mo na yun. Di na ako umaasa dun.
Hala!
Ano ba naman yan?
Te, sorry po, te. Hindi ko po sinasadya. Sorry po talaga, te.
Hindi ka na nga nakakatulong, purbisyo ka pa! Asan na ba yung napagtindahan mo?
Ah, di po kasi ako nakapagbenta, te eh. Nag-enroll po kasi ko.
Eh, ano yan pa, enroll? Wala ka namang pera!
Ay, hindi po, ate. Nag-take po ako ng scholarship. Nakapasa po ako. Sasabihin ko po sana sa inyo kasi alam ko matutuwa ka.
Ano matutuwa? Sino matutuwa? Saan nakukuha ng pambaon mo? Saan nakukuha ng gamit mo pang school? Ilang taon ang gugugulin mo dyan, Dado? Mag-isip ka!
Gagawa ko naman po ng paraan, ate eh. Sabi din po ni ate yun, tutulungan din daw po niya ako.
Nag-iisip ka ba? Akala ko ba matalino ka? Alam mo may anak yung tao, dadagdag ka pa? O ano nangyayari dito? Eh, ito kasing kapatid mo, nag-iilusyon na naman.
Ano ba yung tata? Ano nangyari?
Ate, nag-enroll po kasi ako. Pasado po ako sa scholarship.
O talaga? Congrats! Congrats!
<laughs> Kaya nga po, ate, hindi ko po ina-expect na makakapasa ako.
Ano ka ba? Nakapasa ka kasi magaling ka.
Ayan! Ayan! Kaya lumalaki yung ulo niya, di kakakonsinti mo eh. Di na sumusunod sa akin yan eh.
Tara, tayong gamit sa school. Hayaan mo na.
Sige po, te. Te, wait lang po. May naipon po ako sa taas. Pangdagdag po, kukunin ko lang po. Asan na yun? Asan na ba yun? Asan na?
Ano yung hinahanap mo?
Ito yung ipon ko po, nawawala po. Pantagdag din po yun. Malaking pera yun, te.
Saan mo ba kasi nilagay? Saan mo nilagay?
Ano hanap mo? Ito ba hinahanap mo? Oh.
Nasaan na yung laman na to? Ate!